Super sale Lucky Wallet mga bossing ko. Ang ganda ng loob nito mga bossing ko. At ito'y nagkakahalaga lang ng one hundred eighty pesos. Wala na tayong five hundred, one hundred eighty pesos na lamang mga bossing. Ito po siya ha mga boss ha. Pakita ko lang po yung loob po niya. Magmadali na kayo mga boss. Yan. Ang bilis itong nauubos. Tignan nyo po siya oh. Yan. Tingnan nyo po oh. Ang ganda. Leather po yung loob po niyan. Tapos, ang dami niyang mga pocket dito. Yan. Mga I Ds dyan na ilalagay. Tapos, dito yung barya po natin. Yan, dyan yung barya. Tingnan nyo po, ang ganda po ng tela po niya. Tapos, tong kabila, extra, uh, ano, lagay pa ng I D mga bossing. Tapos, dito natin ilalagay yung mga buong pera po natin. Ayan, marami tayong pwedeng paglagyan. Alam nyo po ba, mas mainam yung maraming pwedeng paglagyan para kapag ikaw po'y sinuwerte na, ang dami-dami mo ng pera, marami kang paglalagyan. Kaysa yung pangit kasi yung laging panakto lang yung wallet. Kasi alam nyo, kakaunti ang pera nyo sa ngayon. Ngayon, sa kawikaan po ninyo, ay okay na ito, maliit na wallet, wala naman akong perang mailalagay. Huwag ganon dapat ang mindset. Kailangan marami na kayong mapaglalagyan dapat mga bossing. Kasi pag may dumating sa inyo, kasi yan po, mentras na yun lang, talagang mababudget lang, yun lang talaga. Pero kawan sa meron kang ganito, maraming perang darating sa akin, ang isipan nyo po ganon, lagi nyo sinasabi maraming pera. Paghandaan nyo na, etong wallet na ito, marami kang mapaglalagyan. Ito ang inyo pong i-avail, one hundred eighty. Plus additional pa mga bossing ko, ito papakita ko sa inyo, lahat ng wallet ay merong ganito. Meron siyang pang-attract ng pera, si Kwangkong, para hindi ka lagi minamalas sa pera, para hindi ka lagi namumroblema sa pera. Kailangan meron kang Kwangkong mga bossing ko sa wallet. Kasama siya sa one hundred eighty ha mga bossing. Tapos ito pa mga bossing ko, nilagyan ko siya ng Libyan. Ayan po yung Libyan oh mga boss, ayan yung Libyan. Libyan Natural Stone for Abundance ang dulot. Nilagyan ko siya ng asin for cleansing para hindi ka lagi minamalas at di ka lagi la-, nauubusan ng pera. Bawang. Alam niyo po ba mga boss, nung ako po hindi ko na alam kung saan ako kakapit. Hindi ko alam kung paano ako suswertehin bagamat masipag at matyaga ako. Hindi porket masipag at matyaga ka, yayaman ka na. Hindi porket masipag at matyaga ka, hindi ka mauubusan ng pera. Kaya kailangan meron kang ganito na pantaboy ng malas kasi nadadali pa rin ang kamalasan mga bossing kahit anong gawin yung sakripisyo. Ito po yon mga boss ha. Ngayon, kasama po siya dito sa halagang one hundred eighty pesos, sulit na sulit. Tingnan niyo po ang ganda-ganda ng wallet natin. Ang dami-daming pocket at nakita niyo po yan, leather. Maganda po ang pagkakatahi po niya. Yan, pulido mga bossing, malinis. Ito po ay one hundred eighty lamang. O, pakita ko pa sa inyo yung one hundred eighty pesos po namin mga bossing ko ha. Ito naman, brown. Ay, hindi. Iba naman po pala siya. Pero black din po siya. Kasi meron ako ditong brown. Meron din po ako mga bossing ko na green. Yan. O, siya pa. Basta ipapakita ko sa inyo lahat. O, tapos na tayo sa disenyong ito ha mga boss. Screenshot nyo kung ano dito ang gusto nyo ha. Ito naman, tingnan nyo po siya. Ang ganda. Ang ganda oh. Ganon din po. Makapal. Leather. O, nakita nyo po, ang dami po niyang pocket. Ito naman, ang style po niya, dito po siya. Yan, dito siya sa side niyan. Tapos dito naman, yung lagayan ng ating Mga barya. Tapos dito ang buo. Yan, ang dami po mga pwedeng paglagyan mga bossing. Yan, dito pala, pa, panay ano lang dito, mga I Ds. Yan. O mga bossing, one hundred eighty pesos. Ganon din po ang laman po niya, si Kwangkong. Meron siyang libyan at meron din siyang asin at bawang mga bossing na pang-attract ng pera, one hundred eighty pesos lamang. O, bukod po dito, o, ito naman yung itong design na ito mga boss. Basta ito lang yung mga design na pinapakita sa inyo. Ito yung design po namin. Mainit-init pa, bagong dating. Magmadali na kayo mga boss. Ito naman, ganyan po siya. Yan. Brown, black. Masuswerteng kulay, lalo na sa wallet. Tapos, ayan, napakadami mga bossing ko na pocket. Ewan ko na lamang kung hindi ito ay maputo sa inyo mga bossing. Tapos, ito po mga boss, yung ating lagay ng barya. Tapos, tingnan nyo po siya. Oh. Magandang klase ang tela. Hindi siya plastic ha mga boss. Tingnan nyo po siya. Yan. O, mga boss, oh, di ba? Ang ganda. Yan. May ganito rin po siya. Kwangkong, may libyan, may bawang, at may asin. one hundred eighty pesos lamang. one hundred eighty. O, pili po kayo. O, dumako naman po tayo dito sa kulay brown na ito mga boss. At ay, kulay green na ito mga bossing. Ito naman, kagaya po siya nitong black. Ito. Version lang siya ng kulay green. Pero ganun din po yung itsura po niya mga boss. Pakita ko po sa inyo. Maganda siya, leather. Yan. Madami po siyang uh, paglalagyan ng maraming pera. Yan. Tapos to, ano ng I Ds. Tapos ito din. Tapos ito yung ating lagayan naman ng mga coins. Yan. Ngayon pa mga boss, ganito rin po siya. Meron siyang kwangkong na pantaboy ng malas para hindi ka lagi naubusan ng pera. Meron na rin po siya na libyan, bawang at dahon, ah, ah, libyan at bawang mga bossing ko at asin. Yan. Yan ay para hindi ka lagi naubusan ng pera. Sa halagang one hundred eighty pesos, may kasama ng ganito mga bossing ko ha, sa halagang one hundred eighty pesos. O, screenshot nyo lamang po dito mga bossing ko. Alin po dito ang napupusuan po ninyo. Ano po yung unang tingin nyo laang ay naibigan nyo na. Yan. Ito yung mga long wallet po natin mga bossing. one hundred eighty pesos. Avail nyo na po ito mga bossing. Kapag sa akin ka nag-a-avail, ang mga pampaswerte ko mga bossing ko, pinapahiran ko pa po ng langis. Ito, oh, langis. Lahat ng mga sangkap mga bossing ko na makakatulong para ikaw ay swertihin, nandito na mga boss. Ritualado ko na rin ito. Tuwing umaga, kasama ka na sa aking panalangin na kayo po'y maging matagumpay, makamit kaagad ang mga pinapangarap mga bossing sa halagang one hundred eighty pesos, sulit na sulit mga boss.